Oh, wala nang ano no. Walang intro-intro. Ito na, si Taguro. Magbabalik. <coughs> Ginagalit siya ako. Ayan. Puputulin ko yung puno na yan gamit ang lakas ko. At hindi ko pa gagamitin ang one hundred percent ng lakas ko. Dahil simple lang to. Basic na basic. Eh, eh, ginagalit niya ako. So let's do this. Ano? Basic na basic lang to guys. Basic na basic lang to sa akin. Hindi pa yun one hundred percent ng lakas. Dahil nasa twenty percent pa lang yun. Eh, lakas to. Eh, pinutol ko gamit ang lakas ko. Ganyang malalakas. Eh.